Yung absentee voting. Alam mo ba kung sino mga nanguna, ha?
Ayan. Sino yan?
Alam mo ba bumoboto sa absentee voting?
At saka ano yan, hindi nilabas yan, ngayon lang nila nilabas yan, ha?
Oo.
Oo.
Ang mga bumoboto dyan, mga pulis, sundalo, mga teacher, yung mga hindi makakaboto sa araw ng eleksyon kasi may...
Oo. Ah, ito yan, ito, local absentee voting to, hindi itong overseas.
Oo, local. Hindi, hindi. Dito yan sa Pilipinas, ha?
Ayun. Okay.
Alam nyo kung sino nanguna?
Sino?
Ay, yung top 3, ano, yung tatlong... yung tatlo. Oo.
Ah, oo nga, no.
Sina Senador Bong Go, Ronald De La Rosa at Congressman Rodante Marcoleta.
Nako.
Surprising yan, ha?
At karamihan, nasa nabi ang punto natin, ha? Ang absentee voting, karamihan, opisyal ng gobyerno yan, ha?
Ayun nga, ito nga, oh.
Tauhan ng gobyerno.
Media at uniform personnel.
<laughs> Yan!
Uniform dyan.
Nako po.
Sundalo, police, di ba?
May mensahe yan, Nelson, ha?
Hindi lang ito kasi pag yan lang yung top 3. Pero pag tiningnan mo yung nandun sa number 4, number 5, no, puro ano eh, puro kandidato ni dating Pangulong Duterte.
Oo. Oo. May mensahe yan.
Oo.
Basahin niyo po mabuti yan.
Nako. Eh mga, ayan oh, uniform, mga ano yan.
Pulis, sundalo, teacher.
Oo, yes.
Oo.
Naka-uniforme yan.
<laughs>
O, paano na? Ano ang kasunod?
Oo.
Nakapagtala ho ng pinakamaraming boto, Bong Go, ha, sa absentee voting to, local, ha, 45,481. <laughs> Tignan mo dyan, no? De La Rosa, 44,818.
Oo.
Marcoleta, 34,543.
Oo.
Pang-apat, Jimmy Bondoc, 32,784.
Oo nga, no?
Panglima, Raul Lambino, 28.
Mantakin mo yan. Pumasok pa yung lambino.
Alam mo, wala kang ano dyan, ha? Ipakita mo nga sa screen yung iba pang mga pumasok dyan sa local absentee voting.
Oo.
Makikita mo, walang alyansa na nasa top.
Walang administrasyon. Kandidato?
Wala.
So talagang, so ibig sabihin, pati empleyado ng gobyerno.
Nasa baba sila lahat. Eh mukhang ang kanilang sentimiento, ang kanilang boto ay nandun sa Duterte.
Oo. Nako po.
Duterte.
Pag-aralan niyo po mabuti yan. May mensahe yan, no? Basahin niyo po yan. Nako.